Intro na sad. Maayong adlaw natong tanan. Ah, perting kuyawa, no? Lami na i-surrender pero why surrender? Mintras napay batang gatutoy o mututoy sa iyang inahan, abante ta. <laughs> Ah, kung anak ko gahi kaya kung anak ko patulog-tulog lang kung anak pahi, pahigda-higda lang ba, gahi kayo. Ay, tirada na to diha, mga palangga. Pag human na to pahuraray sa tong anak na, mga palangga, mo biyahe ta. Tirada ta karon para plastar kay mga palangga, oh. Sos. Higop tag bulalo kay kana laging uh, panahon na kadlaw ng dako. So ang tirada nato dire, higop tag bulalo, matik napod na sa tumbangan ng kuan pangpabugnaw ba, no? Bugnaw nga bulalo, ah, bugnaw, baliktad na minuon eh. Bugnaw nga Sprite, init nga bulalo, init nga bulalo, pagkahuman bugnaw nga Sprite. Ah, Sprite. Perting kuyawa kaya ay mga palangga. Eh. Lapdos gid tag maayo mga palangga kay siyempre natay pamilya nga gi atiman, mga palangga, giatiman pud ta sa atong pamilya, atimanon pud natong maayo atong pamilya. Ana atong tirada, mga palangga, no? Kaon gitag maayo diha, paa kitag maayo kay murag lami man pud ning ilahang bulalo diri dapita, mga palangga. one hundred pesos ba pud ni, pero dili kagansa silang one hundred pesos kay gawas anang akong gipaak-paak na nga bukog. Naa na siya unod nga daghan pud kana sa unod nga makapakapin, mga palangga, diha sa akong bowl. So di na ka kinahanglan pa nga modugang og sabaw tungod kay agi sa kadaghan anang mga palangga. Naglisod kog hurot dihang dapita ana nga bulalo, pero siyempre kita pa ba, why kumpiyansa, no? Samtang ga pinaakay ta ng bukog, lingi-lingi punta sa likod kay basig <laughs> gisaitan na punta sa mga tukmol diha sa likod ba, no? Way kumpiyansa diha, mga palangga. Wagay kumpiyansa sa Mindanao, kumpiyansa na kag Manila, buang no trabaho na. Mao ni atong tirada, mga palangga, no? Naani gid ta basta mo biyahe, mahigop tag sabaw kay bawi gid pod kay perti yung kapuya purya buyag, mga palangga. Kaning among trabaho nga napili bilang rider diri sa Metro Manila o namasahero, no? Gamit ang single motor o M C taxi ang tawag, M C M C taxi ang tawag ng mga uh, mga palangga, no? Motor taxi kumbaga. Diri sa Metro Manila, kapoy gyud kaysa kumpara diha sa bukid. Sa bukid manggod, kabatuan ra gyud imong kalaban diha, mga palangga. Dire daghan kayo traffic nya kani pong mga manakupay nga bisan asa na lang nimo makita, mga palangga, di basta-basta. Dugangan pag-incap rong panahon na, mga palangga, ah, maglabad na gyud imong ulog asa ka moagi. <laughs>